Mmm. Ah, tunay na sampalok.
Wow, napakasarap. Mm. Wow, dinukit na mga ka. Wow!
Ay, sabaw.
Good day mga katugpa, for today's video nga ay pupunta muna kami sa Lalaot. Kami mananapa lang muna dahil kami walang magawa. At nandito na nga kami sa Lalaot, mag-uumpisa na rin kami manguha ng tapalang para may maluto na kami mamaya. Ayan, nag-umpisa ng kumalit na kumalit si Buddy. At yan, may nakita na nga, yun oh. At dinukit na nga po mga kababayan. Yan, nakakuha na nga ng isa. Hugas-hugas daw muna para malinis na mamaya. At yun, nakakuha na naman nga ng isa ito si Buddy Pokyo. Yun, tapos hugasan uli. Yeah, maganda kulay, kulay dilaw. Mataba daw yun, sabi nila, tapos nakakuha na naman ng dalawa. Iba-iba talaga, pag malaking tao, laging swerte.
Ganyan lang ang panguha niya, no?
Tapos ito, nakakuha na naman nga ulit.
Kinakalakalawit lang. Tapos kapag tumunog, wow!
May marami-marami na tayong maluluto dito mamaya.
Woo!
Sana makakuha pa tayo ng mas madami pa.
Hmm. Sarap.
Oh, talagang hindi nawawala ng nakukuha itong si Buddy. Napakaswerte talaga ng taong ito dahil wala nga tayong magawa ay susubok na rin na din tayo manguha ng tapalang dito sa Lalao. Ginagawa ko na rin ito dati kaso madalang lang naman. Dahil na yun, wala nga kaming magawa. Gagawin namin. Das, ito nga pala yung aking gagamitin kita. Yung aking pinakapaboritong itak. Pagsisimula na nga tayo manguha ulit ng ating tapalang. At nagsimula na nga tayong sumubok manguha rin ng tapalang kung makakuha tayo. Sana makakuha tayo dahil si Buddy marami na siyang nakuha. Ako wala pa talaga. Ito, ganito lang ginagawa namin. Kulitin lang ng kulitin yung putik. Tapos kapag may tumunog, yun na yun. Oh, yun, nakakuha na nga ako ng isa dito mga ka-idol. Yan o, tumutunog-tunog na pinapalo-palo ko na medyo maliit lang pero pwede na yan, oh, diba? Nakakuha na tayo, masaya-masaya na ko niyan. Hugas-hugasan lang natin yan. At dahil nahihirapan nga akong kumuha ng tapalang ay sinabit ko na muna yung aking cellphone dito sa sasa. Ang hirap talagang gumalaw kapag uh, yung wala kang tripod, pasabit-sabit lang kung saan-saan, papatong-patong lang kung saan, pero nagkakaig na. At makalipas na ang ilang minuto, yan na rin nakuha. Dami ko nang nakuha dyan, mga idol.
Nakakapasayaw talaga pag maraming nakukuha.
Ito na nga pala.
Yung nakuha namin. Yan na, hindi na namin dinamihan dahil gutom na gutom na talaga kami. Gustong gusto na namin magluto, wala pa kaming kumaga. Kaya ito, mag-uumpisa na rin kaming magluto. At habang hinahanda nga ni Buddy yung mga gagamitin sa pagluluto, ay nag-umpisa na rin akong gumawa ng aming munting lamis na nakakainan para mas maganda naman ang aming kainan. Hindi kami nakalugami ba dito sa, sa lupa. At may mga latag lang kami mga down-down. Kaya inumpisa ko na rin gumawa ng maliit. At nag-umpisa na nga magbuhay ng apoy si Buddy Fox. Ang gamit na pambuhay niya ay kaya kasi dahon ng gib na tuyo.
At
Saka na nga natin ang puti na ko. Pangsabaw itong ating nakuha na to pala. Oh, grabe, napakasarap niyan mamaya. Gutom na gutom na talaga. Kaya niluto na namin, hindi na namin dinagdagan. Ito na lang muna, babawi na lang kami sa susunod. At sa sobrang uhaw nga, di ba, dahil napainom na siya ng kulay puti na ko. Oko, anama. At dahil gutom na gutom na nga si Buddy, ay nilaksan na niya yung apoy. Alis gusto niya na parang sunugin yung alin. Sinigang na tapala mo, tingnan niya naman, grabe pagkakalakas ng apoy. Ano ba yan, Buddy? Baka masunog. At dahil nakasalang na nga ang aming tapalang ay mag-uumpisa na rin gumayat ng rekado itong si Buddy Fox. Napakagaling talaga niyang magluto. Kahit saan mo dahil napakahusay magluto kahit anong luto. At ito yung aming mga rekado. Meron kami betchin, paminta, siling haba, tapos kalamansi na rin. Tapos ito, ilagay na natin ang ating siling haba at sibuyas.
Tayong sampalok.
Sampalok, lagay na rin natin ang ating sampalok. Baka maiwan, masasaktan lang yan. Ah! Wag, ano. Tapos lagay na rin natin ang paminta,
Paminta.
Ah, Minamoto.
ng betchin, paborito
Okay.
Yo.
Oh yeah.
nila, ng asin.
Sarap.
At hintayin na lang natin yung kumulo. Tapos makakakain na tayo. Grabe, napakasarap yan. At dahil wala nga kaming tripod, eh gumawa muna ako ng D I Y na tripod. Itong tripod na kahuwi na nakapatong lang sa balot. Yan, ganito lang yan ilagay, oh. Ilagyan ko lang yan ng, tinadyan ko lang yan ng kawayan para malagay yan. Yung ano yung case, tapos iip, may ipit lang yan. Saka namin ilalagay yung cellphone. O di ba, nakapaastig yan gawang Pinoy. At ito na nga yung kinalabasan, o di ba, may tripod na kami.
O, di ba?
Yan o, bunot lang, tapos kahoy, tapos yung kawayan nakatali para yung pag-iipitan ng cellphone.
Ang angas ng tripod namin. Ayan o. Ayan. Oh.
Di ba, napakatuba ng utak natin. At dahil malapit na nga maluto yung aming sinigang na tapalang, iumpisan ko na rin gumayat ng kalamansi na napakaasim. Grabe, sinubukan ko ang tikman yan. Grabe, sobrang asim. Sobrang asim niya, makakalimutan mo talaga yung nakaraan eh. Grabe power yung pagkakaasim ng kalamansi na to.
Wow.
At ayan na nga yung daang na tapalang, kumukulo na, diba?
Oh, mga kabab.
Sarap! Palapit na malapit na to, kunting tiis na lang. Makakain na rin tayo ng sinigang na tapalang.
Thank you. Wow, yan.
Uy.
Uy. Ang init, boy. Mm, may sabaw pa oh. Mm. Ah, sarap. Grabe. Mm.
Me.
Yummy. Oh, ang init. Mm. Mm. <laughs> Sayang, sayang. Pwede pa yan. Tanggalin natin yung balat. Ah. Mm. Hop.
At sa sobrang gutom nga ni Pox ay napapa-English na siya, grabe.
Gutom ka na ba?
Yes, I'm hungry.
Wow.
Mmm. Mm, tunay na sampalok.
Wow, napakasarap.
Mm.
Mm.
At ito na nga pala yung kinalabasan ng ating lamesa.
Ready na yung lamesa.
Dito tayo pakain, dito tayo mabudol fight. At ito na nga umuulo na yung ating ano, malapit na malapit na talagang maano nga ng kalamansi ni Buddy Pox.
Hindi gaano yan.
Grabe, napakasarap, napakaasim niyan. Maya-maya nga lang, eh, maghahain na rin tayo para makakain na rin. Oh, grabe, wow, napakasarap talaga. Malapit na malapit na nga pala yan. At habang kumakain nga pala kami, huwag niyo kakalimutang mag-follow, mag-like at i-share na rin ang ating video. Maraming salamat. At dahil nasa probinsya nga tayo ay hindi mawawala ang buho o mura kung tawagin dito sa amin. Tuwang-tawa nga itong si Buddy Pox dahil naihian siya ng buho. Babae daw sabi niya.
Bait naman niya.
Ito talaga si Pox ay napakasayang kasama kahit saan mo dalhin, napakaligaya sa lahat ng bagay. Ang ating buho, dalawa tag isa kami. Tapos kakain na rin tayo, ah, dito yung pagkain natin. Grabe, napakasarap talaga niyan. Ito meron tayong tapalang, meron tayong ukoy na alamang. Tapos napakadami natin kanin, meron tayong mainit na sabaw. Ano pang hinihintay no? Kainan na!
Wow.
At may presentation pa nga tayo, kunwari, ito yung ating pagkain. Oh, grabe, may siling mahalang, masarap na masarap. Kain na na tayo. Let's go, kain na na.
Tayong ano, buko. Sarap. Oh. Mm. Mm. Yeah.
Mhm.
Mm.
Mm.
Mm. May ukoy nga pala tayo.
Okay na alamang.
Mm.
Mm, haba.
Mm.
Mm.
Sarap.
Baw.
Kunin nga natin yung ano, balat.
Sampalok. Ang asim naman. <laughs>
<laughs> Mm.
Mm. Ah, sabaw. Oo.
Guys, sabaw. Mm.
Ah. Sabaw. Wow. Pwede.
Oh. Mm.
Mm, sarap. Pang million views eh.
Mm. Siling panigang.
Mm. Sarap, sarap. Oo nga, no? Pwede nga pala yun, no?
Ah.
Wala laman. Oh, may sampalok pa, oh. Kain, kain. Mm.
Mm.
Sarap. Ganun ba yun?
Yun. Yun, oh.
Oh!
Ito po ang kutsara dito.
Pwede pala itong gawing ano, kutsara. Sarap. Napakarami nito, kaya natin ito ubusin.
Kaya yan. Kakayanin.
Kaya lang. Ubo.
Mm. Alang, siling panigang. <laughs> Kungkwa ba? Kungkwa.
Mm. Dali. Ah, hindi ako masyadong ano.
Ah. Mukbang. Ah.
Kumain sa tabing lalao. <laughs>
<laughs> Nagputala pag kami mga walang pasok
Kumakain sa lalao.
sa lalao.
May dila pa oh. May palong oh.
Mm.
Malinamnam.
Juicy. Tender juicy.
Grabe yung laman oh. <laughs> Ang liit. Joke lang, ito talaga yon.
Mm. Kaya pa ba?
Ano lang.
<laughs>
Wala mo ha. Ayun, ito. Mahilig ka naman dyan, diba?
Wala. Mm.
Sikdot, ay mo sikdot.
Wala nga.
Ginataan sa asin.
<laughs> Napalat.
Sana walang gumiba nito dito. <laughs>
<laughs>
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bago nga pala kami matapos kumain, huwag niyong kalimutang mag-like, follow sa ating page. Maraming maraming salamat. Share niyo na rin.